Kumusta mga ginoo, mamumuhunan at mangangalakal? Nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, pwede mong itigil. Inaanyayahan ka naming isaalang-alang ang bawat parameter ng kumpanya ng mas maingat. Ngayon tingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Nike, Inc., ticker, NLE. Ang pagsusuring ito ay batay sa data noong panahong iyon, Abril 4, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Nike, Inc. nabibilang sa subkategory Clothes, 86 na kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing at ito ay napakarepresenta. Makikita natin ang mga huling solusyon sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, 0 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 0.4 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng stock market sa kabuuan, makikita mo na ang average na rating para sa market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa isang 0 puntos na rating para sa Nike, Inc. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya Nike, Inc. at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over 12 months ang stock Nike, Inc. nagpakita ng dynamics ng minus 38.9%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng 5.4%. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Nike, Inc. ay US dollars 82.19 bilyon. Na may subkategory na capitalization na US dollars 481 bilyon. Nike, Inc. ay may bahaging 17.086% at isa sa malalaking kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balanse ng kumpanya ay US dollars 13.9 bilyon. Na may subkategory na capitalization na US dollars 101 bilyon. Nike, Inc. bumubuo ng isang bahagi ng 13.735%. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Nike Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay 17.086%.
Ang capitalization ng balanse ay 13.735%, na 20% mas mababa kaysa sa bahagi ng stock market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyong nasa ilalim ng pag-aaral ay umaabot sa US$11.813 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pag-book ng capitalization ay nagkakahalaga ng 85% ng kapital ng kumpanya. Pagtatasa ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, matitiis, 0 puntos. Ang stock price ng kumpanya sa ratio ng kita ay 18.2, na may average sa subkategory na 21.4, na 15% mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$4,507 milyon. Inaasahang magiging US$3,060 milyon ang inaasahang mga kita para sa darating na 12 buwan. Ito ay 32.1% mas mababa kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 1.7. Ang average ng subkategory ay 1.2 at 42% mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$47,870 milyon. Ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang inaasahang magiging US$32,500 milyon. Ito ay 32% mas mababa kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 9.4%, na may average sa subkategory na 5.8%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 3.6%.
Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 4.615%. Ito ay 270% mas mababa kaysa sa market capitalization share. At ang katotohanan ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse sa presyo ng merkado ng organisasyon Nike, Inc. sa halip patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng market capital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $1,035,000. At para sa subkategory ito ay $280,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 269.6%. Pagtatasa ng dami ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang tubo sa bawat individual na empleyado ay US$56.8 libo. Ang average sa subkategory ay $13.1 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 334%. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay US$603,000. Ayon sa subkategory $226,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 167%. Pagtatantya ng bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Share shorted ay 3.2% kumpara sa subcategory average na 4.7%. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang posibleng maikling squeeze. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 19% para sa kumpanya Nike, Inc. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang 40%. Teknikal, ang mga mahalagang papel sa subkategory ay na-rate na mas mataas kaysa sa Nike, Inc. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$55.59. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$79.31. Ang dynamics ng kasalukuyang pagtatantya at consensus forecast ay humigit kumulang 43%. Pumunta tayo sa talahanayan ng pag-order. Ito ay magagamit mo, isang link dito ay nasa nakapin na komento.
Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng kumpanya Nike, Inc. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Huwag magbukas ng order dahil ang video ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets.